Guys, ito ang ulam namin. Malunggay. Saka, yung sa isa, karne. Papakulo tayo ng yan, oh. Papakulo tayo. Hmm. Yan, ang ulam namin. Saka ito. Nay naman ito. Ito ang ulam namin. Yan. Ah, ulam namin yan, guys. Ito ang ulam namin. Sige. Sige. Nay na pay. Ang ulam namin. Pero matagal pa yan, oh. Matagal pa yan. Oops, oops, oops. Pakuhan ko pa muna mamaya. Yan ang ulam namin, oh. Yan ang sahog niya. Ito. Saka ito. Oh. Saka ito malunggay. Oh, dami, oh. Oh, daming malunggay, oh. Hmm. Malunggay, malunggay. Yan. Ito yung naghihintay ng cellphone. Oh, hinihintay niya yung cellphone, guys. Kasi hiniram ko. Naglalaro siya ng Roblox. Hinalim ko saglit para binidyo ko yung iluluto kong ulam. Yung kanin yata, marami. Ay, konti yan. Baka kulang yan. Magsasayang pa ako ng kanin. Hmm. Ang ulam namin. Okay guys, thank you for watching me and cooking me. Thank you, thank you, thank you very much, Beshi.